Okay, banlaw na. Ito, babanlawan natin. Mga sinabon ko na po. Ito yung ginamit na sabon. Ngayon, banlaw naman. Aha. Dalawang banlaw ang gagawin natin dito sa mga pinagkainan. Plato, kaldero, tupperware. Kung ano man yung ginamit sa pagluluto. Lahat hanggang sa kain. Ito. Nasabon na sila. So, banlaw na lang mo po. Ano? Okay, tignan natin. <clears throat> Yan. Kuha tayo sabon. Eh, tubig. Yan, may tubig. Dagdagan natin, dagdagan natin. Kulang yan. Ito. Kumuha tayo. So, dito natin lalagay yung nahuhugasan sa unang hugas. Ano po? Yan. Yan.
So, diskarte lang po, ano? Huwag po tayo magmadali. Kasi oh, hindi naman kailangan madaliin. Wala naman nagmamadali. Alam nyo, bilang lalaki sa tahanan, kailangan tumulong kayo sa gawaing bahay kahit maghugas lang kayo ng pinagkainan. Hindi ko mo kayo yung lalaki sa bahay, eh para kayo na yung siga. Kasi makaramihan po ng lalaki, gusto siga. Alam niyo po, lumaki po kaming mahirap. Nung araw, hindi nyo naitatanong. Dahil po sa kahirapan ng buhay, kami po, hati-hati kami sa trabaho sa bahay nung araw. Ano? Kaya nung araw, sa Pampanga, ako, ang trabaho ko, ako yung tagapaganda ng kahoy para sa panggatong. Eh, kumukuha po kami ng panggatong namin noon, kusot sa tablerya. Kasi kapitbahay lang namin tablerya. Kaya nakakakuha po kami ng kusot. Yung tinatawag nila sawdust sa English, ano? Yung mga, kung napunta na po kayo sa mga lumber, yung mga pitagtistisan, yung ginagamit po yun sa, ano, sa mga langis sa kalsada, sa mga gasoline station, makikita nyo po yung mga ginagamit nila ron. Ano? Yan ang tawag doon, sawdust sa English. O pinagkataman ng tabla sa tablerya. Ganun po kami nung araw. Kaya ako, ang trabaho ko po, ako yung taga kuha ng panggatong. Sa totoo lang, ako po yung taga kuha ng panggatong. Yun ang assignment ko sa Pampanga nung araw. Kanya-kanya kami ng assignment, ano? Inyo po yan.
Laki po kami sa mahirap. Hindi po basta-basta ang hirap noon sa Pampanga. Hindi po kami nag-aaral. Napakahirap po talaga. Nilalakad namin yung eskwela. Bago kami makarating sa eskwela, mahigit na 1 kilometro. Kulang-kulang sa 2 kilometro po yung eskwela. Kaya dahil po sa kagustuhan namin mag-aral, eh, tinitiis po namin yon. Walang pinipiling panahon yon. Mapatagulan, hindi tagulan, taginit. Eh, ganun po talaga. Gusto namin makatapos sa pag-aaral noon. Kaya titiisin namin lahat ang hirap. Ako, doon sa Macabebe, Pampanga, papuntang Masantol. Doon po ako nag-aral noong araw. Actually po, iba-ibang eskwela napasukan ko eh. O, nag-elementarya po ako sa Tarlac. Tarlac City. Nag-high school ako sa Pampanga. So, nag-graduate ako ng high school sa Tarlac. <laughs> Adventure, ano? Adventure. At doon po rin ako nag-college sa Tarlac. Kaya gano'n, ano? Kaya kahit papaano, nakaano naman tayo ng kaunti sa eskwela, nakatungtong. Kanya nga lang, hindi po nakatapos ng kolehiyo. Wala. Hindi po tayo nakatapos. Hanggang high school lang ang graduate. High school lang. Kaya kung tawagin high school graduate lang. Hindi nga. Hindi po ako nakapagtapos kasi ito po ang buhay, mahirap. <laughs> Kaya ganun na.
Buhay may hirap, ika nga. Yan. Wala naman ako sinisisi kung mahirap kami. Hindi ko naman pwede sisihin yung magulang ko. Baka sabihin nila, ba't ko sila sinisisi? No, hindi ko sila sinisisi. Nagkaganon pa. Kahit naman pa paano, nakapag-aral naman hanggang college. <clears throat> Kanya lang, hindi nga lang natapos. <clears throat> Kaya, yung natapos ko, high school lang. Kaya nakapag-aral ako ng vocational course. Eh, napag-aralan ko naman vocational, hindi ko naman nagamit. Gawa ng naudyokan lang ko nung araw na mag-aral ng vocational. Wala naman akong gusto sa napag-aralan ko. Kumbaga, sabi nga nila, hindi ko daw linya. O talagang hindi ko po linya yon. Kasi mekaniko. Mahirap ang mekaniko, marumi. Puro langis. O, puro langis. Puro langis. Ano naman? So, naka-isang banlaw na tayo. Eh, susunod naman. Susunod na banlaw. <laughs> Yan. Part 2. Ika nga. <laughs> Bago natin itaob. Ganon po ang paghuhugas ko, ano. Kahit anong dami ng plato, kailangan tinitiyak mo Dalawang hugas. Para kailangan dalawang hugas para sigurado malinis. Kasi yung unang linis, yung una, hugas, lahat ng sabon nun, tinanggal mo lang. Yun lang. Ngayon, pangalawa na. <laughs> O, ito na ngayon, no? Ayan. Ito pa. Okay. Ngayon, ito, kukuha ko ng tubig. Sa pangalawa. Ayan. Ito. Yan, pangalawa na. Kada hugas, diretso sa tahuban. Yan, unahin natin yung mga kutsara. Ganyan po paghuhugas, inuuna yung mga kutsara. Opo. Maliliit na bagay. Ewan ko paano sa inyo. Pero ako, inuuna ko yung mga ganito, kutsarang maliit. Kutsara, sandok na maliit. Ito. Ito na, pangalawa na. Yan. Pangalawa. Ayan. Yung mga baso. Pati maliit. <laughs> Ewan ko anong pinaggamitan nito. Bakit nandito siya? Ayan. Tataob muna ngayon to.
Yan. Tapos, ito. Ganyan lang. Alam niyo, pag nasanay na kayo sa paghuhugas, ako sanayan lang eh. Nasubukan ko rin magtrabaho sa restaurant nung araw, sa probinsya. Dishwasher, tagahugas. Kaya ako natuto eh. Kaya ako natutong maghugas. Kasi sa napagtrabahuan ko, dishwasher muna ako. Mura lang ang sweldo noon. Yung panahon na nagdi-dishwasher ako. Ano pa yun? 1970s. Mura. Yung gunting, yung ginagamit sa kusina. Kaya natuto akong maghugas. Kasi nga, nagtrabaho ko sa karinderya, pansiteria. Sa amin sa probinsya, ang trabaho, tagahugas. Ganon, kahirap ang buhay. Tsaga-tsaga lang. At may inabot naman, kahit pa paano, natuto. Natuto.
Kaya hanggang ngayon, ini-enjoy ko lang ang paghuhugas ng plato kahit gaano karami. Kasi nga, nasanay ako noon. Habang sa kahirapan, tinuruan tayo ng panahon. Naghuhugas ng plato sa restaurant ng Intsik. Yan. Then hanggang sa nabago rin, naging namang busboy, tagaligpit ng pinagkainan. Ganun po talaga eh. Dahil wala kang inabot sa buhay, eh, lahat titiisin mo. Importante, yung makaraos ka sa buhay ng parehas, ika nga. Hindi ka gumagawa ng kawalangyaan, no? Hindi ka gumagawa ng kawalangyaan. Nagtatrabaho ka sa malinis na paraan. Okay? So ngayon, ayan, tapos na. Ito yung tubig, ano? Kita nyo, malinis na yung pangalawa. Ayan, nakatob yan. Bukas, tuyo-tuyo na yan. Ano, ito na. Ayan, yan, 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 yan. Okay. Sara na natin yung open. <laughs> Ayan, ganyan lang po yung trabaho natin, ano? Bilang tunay na lalaki, isa lang ang masasabi ko sa inyong mga kapwa ko lalaki, magtrabaho naman kayo. Hindi komo kayo lalaki para kayo doon sa loob ng bahay. Wag! <laughs> Ang lalaki, ipakita mo tunay na lalaki mo. Kung may kaya kang itulong, tumulong kayo. Di kung hindi mo kaya, di wag. Pero ako, kaya ko. Ayaw kong maging pabigat. Sabi ko nga sa kay Mrs. Sister Baby, kaya-kaya pa. Sabi nyo, 63 years old na ako, stroke patient ako at PWD. Pero sa biyaya ng Panginoon Diyos, ito malakas pa rin. <laughs> Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Ano? Banlaw naman, banlaw ngayon. Kanina yung hugas. Oh, bali, banlaw. Okay. Bye po.